Lahat tayo picture.
Pray, pray.
Lahat
Pray, pray.
picture.
Hindi.
Kailangan lahat may picture.
Pray muna, no?
Lahat, lahat muna picture bago free. Hindi dapat may ano, may stand.
Oy, picture muna.
May stand sana
Walang magpipi.
Ay, sorry, paa mo pala yun.
tayo doon, oh.
Walang magpipi.
Si, ay, si ate pala may stand eh.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Ayan, may stand. Ate, may stand ka pala eh.
Wala.
Siya na lang
Nabasag yung akin.
Akala ko.
magpipicture. Total, nag-isa naman lalaki.
Nako. Naman.
Picture
Kawawa.
Talaga?
Okay.
Ito yung kutsara.
May pusit ba dito?
Hmm?
May pusit dito.
Kutsara, kutsara, kutsara.
Puset, ano?
Pusit. Pusit lang.
Puset.
Ah, pusit lang dito.
Gripo ba, gripo?
Akala ko buwi. Ah, akala ko buisit. <laughs> Buisit.
Kutsara. Kutsara, oh, need yung kutsara dito.
Ang kutsara, oh.
Wala, puro swerte.
Ay, kutsara.
Ito na, buksan na.
Okay.
Ulam mo ito, oy.
Chicken curry.
Apritada yan. Kari ba yan?
Curry, curry.
Ito, ito.
Hi, happy birthday, Ate Loren.
Bali kari one plus minus one.
Happy birthday, Ate B. Happy birthday, Ate Malo.
Happy birthday po sa inyo.
Thank you sa food.
Happy birthday sa lahat.
Birthday.
Keri, keri.
Happy birthday, Malo.
Sa lahat ng birthday.
Happy birthday, baby!
Plato pa po na.
Ay, happy birthday, Beth.
Kumain talaga ng gentle. Nag-iisang gentle dog.
Yan din dog.
Gentle dog.
Like daddy ko may business eh.
Carry one, carry two.
Ha? Hindi ako nag-live ngayon. Ako sino nagkuha niya?
Monkey business.
Ate, saan ang basura mo dito, ate? Ayun doon sa gilid may plastic dyan.
Thank you, Malong.
Uy!
Malong, hindi naman Ilocano yung si Malong eh.
Wala.
Ilocano ba si Malong?
Ah,
Tita nandun pa sa kusina.
Hindi, Tagalog.
Iba na. Iba na. Iba na.
Iba nag.
Ay!
Oh God.
Happy yun, happy birthday daw.
iba nagte, iba nag.
Iba nag ka?
Ate, pag gloves ka gusto mo, I, I give you the gloves.
Tatay ko iba nag.
So, Ilocano ka.
Ganon din. Ilocano din yung kilala.
Mm.
Ilocanong bato. <laughs> Iba nag.
When Ilocano ako.
Ate Lorinda, where are you? Ay, nasa na yun? May gloves sila gusto mo gloves?
Uy, pahingi ako, dahil.
Ay, may gloves pala.
Asa si ano, nanay mo, bakit hindi kasama?
Ay!
Eh, nanay ko, eh, nasa ibang bansa.
Ay, maraming may itlog dito, oh. May mga itlog.
Talaga?
Oo, sa, sa, sa December, pabalik na.
Galing, galing naman niya. No? Galing nyo naman. Magkasama ba kayo ni Ethel?
Hindi, nasa ibang ano lang kami. Ibang, mag, magkalapit lang kami.
Ah.
Sa ibang
Bahay.
Magkaibang planeta kami.
Hi!
sa ibang sektor.
Hi, vlog!
Hi, vlog!
Hi, vlog!
Mega mega love shout out! Andito kami ngayon kumakain.
Ang, ang ganda-ganda naman dito, oh.
Pasaway itong mga ito, eh, dinala ba si Lorinda doon?
Nagluto ito. Saan?
Ay, paano sabi kasi ni, ni ano, ni tita na, ni ano, ni, ni Estela na doon kayo dumaan sa kusina, sa ano, sa, sa
Hi, vlog!
Continuation yun sa birthday namin.
garahe.
Hi, vlog.
Oo, doon kami dumaan.
Oh? Parang buhay pa yata itong...
Picture tayo, isama natin si Ate Cristeta. O wala siya, oy.
Oy, wala namang ano, basura.
Picture! One, two,
Saan yung basura? Oy, yung...
one more.
Thank you.
Ate, nandun yung ano, plastic. Mm-mm. Andun, no?
Yan.
Doon sa tabi ng ano na yun.
Kanino bang ano yan?
Kay,
Kay
Kay ate.
kay ate.
Malo. Ay, kay Malunggay.
Ah. Yeah.
Kain-kain na ate.
Mm, hindi English speaking dano.
Yung isda mo. Ang dami ko. Ay, Gigi lang yan. Hindi marunong mag-English yan.
Sino hindi marunong mag-English?
Gigi.
Wala ko yung kakainin ko.
Oh, lahat masarap.
Ang marunong mag, ang maru, ang, yung nga naman, yung magaling mag, mag, eh,
Wala. Yan oh, yan masarap.
Daming food.
dinakdakan.
Kumain ka na. Ayun, sis. O, ito na sa'yo.
Ang marunong mag, ano, mag, mag Japanese, yung Hokkaido.
Ay, mga malung. Ah, oh, kay Dog.
Yung Hokkaido.
Kay kay.
Babalik ba ba, ba kayo ng...
Yes! Nandun yung gamit namin.
Natural, andun yung gamit ko.
Oo naman. Doon sa doon sa kusina, doon sa ano, may may biscuit kong dalawa at saka udong.
Oh. Oh. Udong?
Mm.
Ano, ano, ano naman yung udong?
Udong. Ay, dali nyo.
Anong udong?
Adon.
Mga sister, ito yung ano ng basurahan, oh.
Basta jackpot kami ni Ate Lorinda doon sa aming mixer. Isang daan.
Bakit? Oh?
Yeah.
Saan lang? Makabili kayo saan?
Electric mixer. Ano siya, yung nakaano.
Kailan? Wala na? Wala nang iba?
Isang daan lang. Mula daw sa puso. Actually, pinag-iisipan ko pa eh.
Dinudukot ko yung puso ko. Isang daan. O, dahil hindi ko na dinudukot yung puso ko.
Diba? Tapos yung waffle maker, eighty lang.
Eh?
Yung ano siya, te, yung pag magbibake ka ng cake na naka, hand, ano na siya, hindi siya handheld yung gano'n.
Wala na.
Hmm?
Hindi siya gano'n yung naka, ano.
Hindi pwede magkape?
Malaki siya, gano'n, oh.
Ano ba?
Yeah. Hindi ko alam kung kanin ba kukunin.
Hindi ko na nabutan yun. Wala na yun eh. Dumating ako.
Wala na.
Wala na ako. Wala na.
Kasi naman Okay.
Sa simbahan ba yung tinda?
Oo, kanina.
Oo, kanina.
Ate, kanina umaga, nandun na
Ay, wala na.
Pagkatapos namin magkape.
yun. Pagtapos mag-breakfast kanina umaga.
Oo.
Kanina umaga pa yun.
Oo, nandoon. Nung masalubong, nung
Hindi ko lang madukot yung puso ko.
Paglabas namin, yeah,
masalubong mo kami, binalikan namin yun doon.
Huh?
pinareserve na namin yun.
Baka natin Yaman na.
Bakit sila Stella?
Hindi, pumayag, pumayag naman si ano.
Sino kasama si Stella na huli?
Pumayag naman si, ano,
Sino kasama niya?
Desmond.
si Desmond.
Bakit pala nawala si Lorna? Hindi ko na nakita.
Nasa konto.
Hindi, napunta ng Philippine Consulate.
Admiralty.
Susunod
Hahabol na siya.
Tumano.
yan.
Hahabol.
Hahabol yun.
Tumano.
Punta ng may...
Hmm,
Ano punta sa inyong consulate?
Sino kasama si Stella mamaya?
Sino naggawa niyan?
Me!
Kami naghiwa, te.
Sinong naghiwa?
Hmm?
Kami naghiwa si Ate Cristita, si J L.
Sarap, di ba? Ito nga lang naman ito, hindi masyadong
One, two.
Nililinis Oo.
May airbudge pa nga. <laughs> Airbudge.
Bleach ko pa.
Baka mahikaw pa maiwan dyan.
Lahat. One.
Ito kare, luto ni Ana.
Hmm.
Ay, mahappy ako kasi kasama ko si Jess at si Tari.
Ito na ako, te.
Ayan, ayan, ayan.
Hoy, sandali lang.
Itong spring roll, sister,
Ito naman, oh.
Norme.
Okay, one more.
mm, si Cristita, it's dinuguan, it's
Ito. Hmm.
Salamat.
Selby, it's the fruits, Ellen and Jane.
Okay, okay. One more.
And the cake is for you.
Picture. One, two, three.
Pero ako dito. O, kain lang ha.
Sige, pakipaskil nyo lang sa akin yan para hindi naman, hindi naman.
Ah, ah. Isend ko yung resibo. I-keep ko.
Nagtrabaho na sila?
Galing, no?
I-keep nyo yung resibo.
Ilan? Nasa bag ba natin yung resibo? <laughs> Reimburse pala.
Tatlo kami naghati-hati dun eh.
Pakainin niyo muna, baka di pa kakain.
Naku, Lorinda!
Baka mamaya hindi nyo ako makikita.
Wala kang pera. Alam ko, ako naman tayo sa taxi. Ikaw na mag-abuno mamaya, te.
Wala pa din ah.
Hindi pwede. Ano
Nag nagluluto, nag-ano pa kasi sila, naglilinis.
Pahapon sila?
Sana magkain
Kumain may sayawan.
Sabi ko maglinis ako ngayon.
Hindi ko kakausapin yan pag hindi ko.
Yung may mga lagnat ha, ano inom lang nito.
Oo.
Oo, kasi, oo.
Hindi.
Hindi.
May mga Doy!
Confirm.
Ah!
Floranda.
Doy!
Floranda, confirm na yan two weeks ago.
May lagnat ka? May lanat ka?
Sabi ko sa kanya,
Huwag ka muna pupunta dito para may rason ako na magpunta ko sa P P or hindi ko na lang.
para
Lanat daw siya.
Ay,
Ay, sus, ang lanat ka eh.
Dinner na sila.
Wala kayo.
Ate, sa
ay, ito man,
Kuha kayo kami.
Uwi na kami.
May alam na
Wala na alam.
Uy, sarap.
Wala kayo idea, te?
Wala.
Kaya kami bumalik na eh. Alam ko maraming may birthday sila sa Barak, kaya
Uy, tikman mo talaga.
kaya kami bumalik na ngayon kasi nga sabi ko birthday mo.
Nagkanta ka na siguro.
Celebrate ng birthday mo.
Advance daw.
<laughs> Oo.
Oo, kaya nga, hindi namin sinasabi sa'yo. Eh, ayaw mo naman sana sumama. Talaga nagpaiwan ako kanina.
Sabi ko, si Dorinda ha, hindi daw yan sasama. Hmm, ito ko. Sabi si Normie lang. Sumama na ako.
Pag hindi ka sumama,
Nangyari.
Sabi ni Joyce mo.
Crunchy, crunchy na nga yan kanina eh.
No, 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 no. Kailangan mo sobra sa katawan mo, Lorinda. Huwag kang maniwala dyan.
Wala. Nagbabasa talaga niya, oh.
Oh, saan ka nakakuha? Oo, palengke. Sa kalidad.
Asan yung lemongrass ko dito? Wala na.
Saan?
Hindi. Binilin ko kay ano.
Walang walang
Ayan.
Selby, ang sarap ng dugo mo.
Ito, sasawan niya sa inyo. Pakipasa.
Type A, type A, B yan.
Teka lang kasi inaantay ko ang minuto. Ilang minuto.
Basta, basta na.
Hindi ka maubusan ng kuwan?
Masarap dito. Ay, ewan ko sa inyo, bukas na lang, masarap yung
Hindi ka maubusan o kanang space?
Nagpasa ko. Nagdilig ako. Nagdilig ako.
Kinain mo yung
Asan na yung lemongrass dito?
Oo, sarap dito.